Oy, Edo! Saan mo ko dinala?
Di mo ba alam 'tong lugar na 'to?
Ah, manonood ba tayo ng Minecraft movie? Wala, matagal na atang wala yun eh.
Tapos na. Tapos na eh.
Tapos na pala. <laughs> Anyways, ano to? Ba't may mga tao?
Ah, siguro kasi ano, maganda yung movie na pinanood natin kaya ano, marami ring taong gusto manood.
Ah, oh, tapos may mga nakikita pa akong itlog. Pulutin natin. Baka pwede natin itong gawing scrambled egg.
Oo. Pumulot ka ng itlog.
<laughs>
Tignan mo, may magic ako sa'yo, Lin. Dito, dito, Lin.
Ah! Ah, sige, sige, sige. Ano ba yun? Hala! Ba't ka nawala?
Hello?
<laughs> Ang dog!
<chuckles>
Ah! Ikaw yung murderer! No!
<chuckles>
Si Edo yung murderer, guys! Anyways, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn. And ngayon ay kasama natin yung pinsan ko na si Edo. Si Edo yung murderer, guys! Hi ka nga, Edo.
Nasaan ka na, Lin? Nasaan ka? Hello?
Ah! Secret! Di mo ko mahanap.
Nasaan ka na?
Magaling ako magtago eh. Di tayo mahanap dito, guys.
Ah, mahanap.
Ayan.
Ala, binabaril na ako.
Ayan, binabaril ka na! Barilin mo si Edo! Sino yan?
Wag.
May naririnig. Ah!
Nasaan ka na? Ang daya mo ah.
Secret! Saan yung barrel?
Patay.
Uy, ang galing!
Patay ka na.
Ah! Na, uy, ilag!
Lagot ka.
Ah! Tulong, Lord! Ah! <laughs> Ang daya ni ano, ni Edo, guys!
<laughs> Nasaan na yung ano?
Ang daya ng pinsan ko.
Uy, panalo!
Ayun. What? Panalo ka pa?
Siyempre.
Uy, kawaw.
Ayan oh.
Uy, may pa-emote-emote ka pang nalalaman, ah.
<laughs>
Grabe to si Edo, guys. Magaling.
Hindi, sakto lang. Di naman ako magaling dito eh.
Naku, wait lang. Diyan ka muna, ha. Diyan ka muna, Edo, ha.
Ah, sige, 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 sige.
Sige, diyan ka muna, Edo, ha. Ayun, malayo na si Edo sa atin, guys. So, yung gagawin natin is ipaprank din natin si Edo. Gaya nung ginawa niya sa atin kanina. Kasi akala ko, hindi siya murderer, pero biglang siya yung murderer. Like, what? So, gagayahin natin yung ginawa niya sa atin, no? Like, ano, pasimple-simple siyang hindi murderer. Like, nakikipagkaibigan, tapos murderer pala siya. Ay, naku. Anyway, hanapin na natin si Edo. Feel ko hindi murderer si Edo eh. Ah! Ah! Huwag muna tayo lumapit sa mga tao ngayon. Hanapin muna natin si Edo. Uy, ang cute naman neto.
Nasaan ka na, Lin?
Ah! Eh! Ay, narinig na tayo ni Edo. Edo! Edo!
Nasaan ka na?
Uy, hinahanap ka din ng babae, Edo!
<chuckles> Kaya nga eh, ang daming kumakausap sa akin dito eh.
Ayun. Uy, hi, Edo!
Ayun, nandito ka na pala.
Hi, Edo! Ah! Ano yun? May bumabaril!
Tara, dikit lang tayo sa sheriff. Baka ano, baka mapatay tayo.
Sige, tara, punta tayo dun sa sheriff. Ah! Sino ba yung binabaril niya?
Sana wag tayo matarget.
Sino ba yung ano, sheriff?
Hala, peace lang.
Sino yung sheriff? Tignan mo.
Hindi ko din alam eh.
Ah, hindi mo alam.
Saan ba yung sheriff?
Ah, feel ko.
Tara, hanapin natin, hanapin natin.
Tara, tara, tara. Hanapin natin yung sheriff.
Paano kung ako ulit yung murd? Ay.
Ah! Wag naman!
<laughs>
Baka ako! Ah!
Ah!
<laughs> No!
Akala mo, ah, akala mo, ah.
Ah! No! Ba't hindi kita na ano doon? Hi! No!
<laughs>
No! Ano nga?
Habulin mo ako. <chuckles>
No! Ah!
Hala!
Hey!
Pinatay mo ako, Lin, ah.
Hey!
Panoorin nga natin si Lynlyn.
Ah! Naku, hindi ako magaling dito. Dapat pala inuna ko yung ano. Ano ba to?
Hala ka, hala ka. Ayan na siya.
Ah!
<chuckles> Ayan na siya, Lin. Sige lang. Go, kaya mo yan.
Ah! Yes!
Nice.
Yay! Sino pa ba yung buhay dito? Hanapin ko yung Naku, baka kunin yung ano, yung baril.
Madami pa sila. Wala sila dyan. Nandun sila sa ano. Pinakagitna. Sige, push ka na dyan. Ayan na.
Ah! Ayun, wala ka.
Patay.
Ay! Bawal! Di kayo makakadaan. Nanginginig yung aking kamay. Ay, sino pa ba?
<chuckles>
Sino pa ang buhay?
Si Kalbo na lang, si Kalbo na lang, si Kalbo.
Nagtatago! Saan yung kalbo?
Ayun na, nasa gun na si Kalbo.
No! Kinuha niya yung baril!
Lagot ka.
Dito ba yun?
Lagot ka. Oo, dyan, dyan. Ayan na si Kalbo. Lagot.
Uy, wala.
<chuckles> Lagot ka. Hala.
Wala, mananalo siya. Ay!
Ayun, panalo ka.
Nanalo ako! <laughs> Yay! Panalo ako, guys! Pero walang music. Uy, naglalag siya.
Ah.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Hey! Yay! Nagawa natin yung prank agad! <laughs> Hindi ako nag-expect na ako yung murderer doon.
Galing mo naman, Lin. Galing mo, ah.
Eh, syempre! Uy, one game pa lang yun. O, diba? Ang galing ko, guys.
Ha.
OMG!
Humanda ka pag naging sheriff ako tapos naging murd ka.
Nako, hindi yan mangyayari. Kasi magaling ka eh. <laughs> Eh, guys ako!
<chuckles> Tara, dito tayo sa hotel. Hotel ulit. Di ako magaling dito, ah.
Ah, sige, sa hotel tayo. Ay, magaling ka kaya.
Hindi, ah. Paano ako naging magaling?
Uy, kuya daw, oh. Ang dami nakakakilala sa'yo dito.
Hello?
Sikat ba tong pinsan ko, guys? Sino ba to si Edo?
<chuckles> Hindi ko din alam bakit ako kilala na itong mga to, eh.
<laughs> Anyways, guys, check nyo lang po sa description po yung, ano, yung YouTube channel Edo. Curious kayo?
Puro sila pa-trade. Uy, mukhang murd ka, ah.
No, no. Ay, nakakatakot.
Naaamoy ko yung murd, ah.
Ay, nakakatakot.
Naaamoy ko yung murd, ah.
Baka ikaw yung murderer!
Hindi ako murd.
Ba't gustong-gusto yun dito sa mapa na to, ha? Ay, Edo!
Mas madaling mag-parkour, eh.
Edo! Ali ah! Ikaw yung sheriff! <laughs> Uy, protektahan mo ako!
Ako nga. Naku, tatargetin na tayo dito.
Protektahan mo ako dito.
Tignan mo ako, Lin. Tignan mo ako. Dito, dito. Akyat tayo dito.
Ah, sige. Hala! Ano yung bit-bit mo? Hala! Galing naman!
<laughs> Gawin mo din yan, gawin mo din.
Wala ako nun! Wala akong ganun! Ano ba yung bit-bit mo?
Bomba yan, bomba.
Ah! Ba't may bomba ka dito?
Eto, oh. Siyempre, para madali tayo makaparkour.
Eh!
<chuckles>
<laughs> Color pink lang yung kutsilyo ko bumagay sa karakter ko.
Grabe. Bagay nga, bagay. Sa akin din, puro blue lang kutsilyo ko, eh.
Eh! Ay, wow ha. Pati nga din yung ano, yung baril mo, yung crossbow.
Oo.
Siguro ano, yung favorite color mo, yellow. <laughs>
Hala, tama ka, tama. Ang galing mo, ah.
Yes! Color yellow yung favorite color ni Edo, guys. Sa akin kasi ano eh, blue.
<chuckles> Hala ba hala, sino yun?
Ah! Nandito yung murderer! Nasa taas! Naglalag siya, Edo!
Hala, nag-lag din ako.
Ah, hindi, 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 hindi.
Namatay ka?
I'm not dead.
Hala!
Uy, galingan mo yan! Bumaba dito yung murderer!
Wala akong aim. Ano ba yan, wala akong aim?
Hanapin mo yung aim mo!
Wala nga akong aim, eh. Paano ko mahanap?
Ayun, napatay mo siya.
Ayun, patay.
Yay! Galing!
Buti na lang naglalag siya. Kung di siya naglalag, ako patay dun, eh.
<laughs> Maduga, naglalag siya eh. Kawawa naman.
Pinartidahan niya tayo.
Tagal niya naman nagpakita na siya yung murderer. Uy, level 38 pala ako dito.
Ewan ko, baka nangolekta siya ng itlog.
Ah, ganun ba yun?
Wow, pro ka pala dito, Lin, ah. Tara dito tayo.
Hindi ho.
Nice idol. <chuckles>
Ah, sa mill base. Mill base.
Ah, mill base tayo, mill base. Favorite map ko yan, eh.
Eh, maganda din kayo.
Ano ba favorite map mo dito, Lin?
Ah, hindi ko alam eh. Siguro itong mansion 2.
Mansion 2?
Kasi may hidden place kasi.
Pangit dun.
Oo nga, pangit nga dun kasi mali.
Oo, iikot-ikot lang kayo dun, eh.
<laughs> Ano pala yung favorite ko? Ah, hindi ko din alam. Ano ba yung favorite nyo, guys? Kasi ako hindi ko alam yung favorite map ko dito sa, ano, sa Murder Mystery 2. Si Edo, ito daw mill base sa kanya eh. Ito, may magandang malaking space dito.
Oo.
Dito na agad ako sa labas. Uy! Ikaw na naman! Hala!
Hindi, ah.
Ikaw oh!
Hala!
Aray! No!
Sige, kuhain mo yung gun. <laughs>
Edo.
Lagot ka sa'kin. Lagot ka sa'kin, Lin!
Hindi!
Lagot ka!
No!
<laughs>
Panalo agad!
Hey! Dab muna tayo.
Eh, nagdab ka pa talaga, ha? Sa harap pa talaga ng katawan ko, ah!
<laughs> Ano ba yan, Lin? Lagot ka talaga sa'kin.
Ang galing mo naman dito!
<chuckles>
Lugi ako! Sige, magtatampo na ako dito.
Hindi, ah. Ay, wag. Sige, hindi na kita papatayin.
Eto, kakausapin natin tong flower, guys.
Hindi na kita papatayin.
Hello, kumusta? Kilala mo ba yan si Edo? Si Edo kasi ano eh.
<chuckles>
<laughs> Maduga si Edo. <laughs> Charot lang!
Hindi, ah.
Ang galing mo, Edo! Grabe!
Hindi nga ako magaling dito. Noob lang ako dito. Mas magaling yung ano, mga viewers ko, eh.
Oh. Ay, wow ha! Shoutout sa mga viewers ni Edo. Ba't parang may bagong map yung house 2? Bagong map ba yun?
Hindi, matagal na yun, eh.
Ah, hindi. Uy!
Eto.
Ay! No. Eto, may alam ako ditong hidden. Ito lang.
Yan lang.
<laughs> Yeah. Dito ako lagi nagtatago tapos may pato kasi.
Ano?
Ha?
Sabi ng isa, it's 999 years that I don't play this game.
What?
Grabe.
Grabe! Di ko...
Tanda niya na. <chuckles>
<laughs> Mas matanda pa siya sa Roblox.
<chuckles> Kaya nga, eh. Grabe siya.
Ooh, dami ditong coins.
Tara, mangolekta lang tayong itlog. Alam mo ba tong itlog na to, mahiwaga yan?
Oh, magiging ano ba yan? Scrambled. Magiging ano ba to?
Oo.
Magiging manok or dragon? Uy!
Magiging ano yan.
Inagaw niya yung egg! No! Akin! Hala, naunahan kita.
Ah, okey lang, madami na akong itlog dito, eh.
Uy! Narinig ko na yung nasa gilid. Ay, naririnig na ako.
Pumatay na yung murd, pumatay na yung murd. Ala, dikit tayo sa sheriff. Ayun na yung sheriff, nandito yung sheriff.
Uy, saan? Sasama tayo kay Sheriff.
Eto siya, oh, eto siya.
Go, Sheriff!
Tagapagligtas natin 'to.
Go, Sheriff!
Go sheriff. Uy, wag ka diyan, wag ka diyan, mapapatay ka diyan.
Iligtas mo kami! Barilin mo si Ed. Ah! Sorry! <laughs> Hindi ko napansin.
Ayan na, umikot yung sheriff. So, umikot yung sheriff dito, guys.
Uy, mga guys, umikot yung Sheriff.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Uy, ang dami niya namang itlog!
Madami din ako, tignan mo.
Wala, ba't wala ako niyan?
Ah, special pa 'to.
Uy, wow ha. Ito lang meron pala akong emote, nakaupo.
<laughs> Sa akin di ganyan yung upo ko, eh.
Tanan. Ah! Muntikan ako doon!
Ganito yung upo ko, oh.
Ay, ba't ganyan nalutang? Paano ka makakatag? Wala, binaril niya yung sarili, eh, yung ano, yung innocent.
Ayan, ayun. Ayun, ayun, oh. Tara, tara, tara. Hanapin natin yung murderer.
Feel ko babae yun. Ayun oh. Ah!
Lagot, lagot tayo. Ayun, patay!
Yun, ang galing!
<laughs>
Wow ha! Ayan, upuan natin siya.
Kawawa siya. Upuan natin, upuan.
Eh! Uy, di ako makaupo!
Eh!
<laughs> Ganun yun.
<laughs>
<laughs> Ba't umaangat yung upo ko?
Inupuan mo kasi yung ulo niya kaya hindi ka makakaupo.
Oh, kahit ata dito, oh, magbo-vote ako dyan sa map. Di ako makakaupo dito.
Oh, sige, sige, sige.
Di ako makakaupo. Oh, di ba?
Ako pwede.
Ang duga!
Tara.
Dito tayo sa Millville.
Ay tara sa house 2 tayo, house 2 na lang.
Sige, sige. Di pa ako naka-ano.
Maliit lang yung mapa dito kaso agad tayong mamamatay dito, eh.
Ayun na, nakaupo ko. Kaya nga eh. Ba't hindi ako makaupo? Ato, hirap umupo. Bakit? O kami, siya din hindi makaupo.
<laughs> Dahil siguro sa body mo.
Naku.
'Pag masyado kang ano, eh, mataba hindi ka makakaupo dito, eh.
Naku, hindi naman ako mataba.
Ay, hindi ka ba mataba?
Maliit ata dahil sa Uy, grabe naman tong avatar nito. Dragon. Uy, Dragon Ball.
<chuckles> Dragon Ball, lagot ka diyan, bubugahan ka ng apoy niyan.
Ah, saan tayo pwede magtago?
Dito, dito, dito sa taas.
Ah, sige, girl. Uy, naririnig ko agad yung ano.
Ganyan lang tayo, Lin, oh. Ganyan lang tayo, oh. Ay, namatay siya.
Uy, namatay yung ano.
Ayun. Ala, nakuha yung gun.
Ay, kinuha niya.
Ayun na yung murd, ayun na yung murd.
Sino yung murderer?
Yung babae yata. Feel ko yung babae.
Di ko man makita. May babae dun sa baba, oh.
Yan yun.
Yan ba?
Ayun na, susunod na siya. Ayun na nga, yung umaakyat. Lagot ka.
Ah! No! Yan ba?
<laughs> Hindi.
Ay, hindi pala.
Hindi yata siya. Ang tagal naman. Tara, mangolekta muna tayo mga itlog para may pang-ulam tayo.
Tara, tara. Ang una mamatay ay pangit.
O sige, sige.
<laughs> Mabaho ang puwet ang ano, mamatay.
Unang mamatay, pangit ha.
<laughs>
<chuckles> May tae sa puwet yung unang mamatay. Lagot ka, Lin. Ang dami mo naman itlog dyan. Daya mo ha.
Ala na, napuno na yung egg basket ko.
Ayun na yata yung merg. Yung babae yata.
Ayun.
Feel ko yung bacon.
Oh, ala.
Yung may painting sa ulo.
Ala!
Lagot.
Ayun! Yes, yan nga!
O, di ba? Sabi ko sa'yo siya eh.
Grabe, eh. Gimme, gimme, eh. Gimme, ya. Eh.
Ano ba yung walang namatay sa atin?
<laughs> May namatay isa. Narinig natin, diba?
Hindi, sa ating dalawa, 'di ba sabi mo unang mamatay, may tae sa puwet?
Ay, wala. Ew!
<chuckles> Ang tagal naman ng mapa. Ito, ito, dito tayo.
Kaya nga eh. Ano ba yung mabibili natin sa ano, sa mga itlog na to?
Research facility.
View.
Ano, tignan mo sa event.
<gasps> Ang cute ng mga kutsilyo, color pink. Pero hindi naman ako naglalaro neto eh.
Uy. Yung bagong bundle. Ang mahal nga ng bagong bundle eh.
Oh, 4,000? Ay, 3,400, 3,400. Naka-vlogs. Ay, wow. Naka-vlog po siya.
<laughs> Secret!
Secret para bebo. Feel ko ano ako dito, elite.
Uy.
Chat ako.
Feel ko ikaw yung murd.
Ganda ko.
Feel ko ikaw yung murd.
Hindi ha.
Feel ko ikaw yung murd.
Saan ba dito pwede magtago?
Ikaw ah.
Ano nga tawag nito? May mga teleport-teleport dito eh.
Oh, may teleport dito, may teleport dito. Naku, papatayin yata ako.
Di ha? Ay! Iluna mong gamitin!
Tina-target ako.
Hala, saan yung may tunog?
<chuckles> Lagot ka.
Uy, may namatay!
May namatay? Hindi ko narinig ah.
Oh.
Hala, ikaw ya!
Ah! Ah!
<laughs> Kala mo ah.
Pati ka! No!
Sabi ko na ikaw yung murd eh.
Isa lang yung napatay ko!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sabi ko na ikaw yung murd.
Ah! Grabe! Ayoko na! Ang galing mo!
Ang lakas talaga ng kutob ko na ikaw yung murd eh. Nanahimik ka eh.
<laughs> Hindi! Ay, grabe! Ganun ba yun?
<chuckles> Oo.
Ba't ano? Ba't palagi kang sheriff? Bakit? Favoritism tong laro.
Hindi ah.
May favoritism tong laro.
Wala, walang favorite to. Loyal si Nikilis sa ano, mga player dito. Kilala mo ba si Nikilis?
Oh, ganun ba yun?
Kilala mo ba si Nikilis?
May-ari neto. May-ari neto.
Oo, siya nga.
Oh my God, Nicholas.
Ayun yung kalbo dun. Yung kalbo dun oh, yung kalbo dun oh.
Hala, Nicholas, kalbo ka daw. Payag ka nun. Ako, naku.
<laughs>
Grabe, ayoko na. Gusto ko na umalis dito, Edo.
Bakit naman?
Na, gusto ko na umuwi. Ang galing mo kasi.
Hindi nga ako magaling. Puro ka magaling naman eh.
Naku, magaling din pala ako dito kasi naubos ko kayong lahat kanina.
Oo.
Oh, diba?
Galing mo nga kanina eh.
Yes!
Ay, wag tayo dito. Baka mapatay tayo. Tara dito tayo mag-upgrade.
Tara dito! Dito, dito.
Dito, dito tayo, dito.
So, kung gusto niyo pa ng ganitong klase video, ay click nyo lang po yung video sa screen nyo.
Ayan. At kung nag-enjoy kayo, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe.
Yes, tama! And mag-subscribe na kayo dito sa YouTube channel namin ni Edo for more contents like this. May narinig na kaming namatay doon.
Tama guys, may pumapatay na.
Alo, alo, alo. Unahin nyo na po si Edo!
<chuckles> Naku.
Ano, mabaho po pet niyan?
Hindi ah. Si Lynlyn talaga yan guys.
<laughs> Uy, ano ginagawa nito? <laughs> Ano, nagtatago siya.
Nagli-glitch yan, madaya, madaya.
Bye-bye, guys!
Bye-bye guys.
Bye-bye!
Bye. Bye.
Yay!